Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, mag-isa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, taga Mindanao po, shoutout po sa inyo lahat. Taga Pangasinan po, kabayan ko po, at shoutout po sa inyo lahat. Ta Metro Manila, shoutout po sa inyo lahat. Tas Piñas, shoutout po sa inyo lahat. Sa Iloilo, sa Ilocos, shoutout po sa inyo lahat. Zambales, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Sana po tumutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kong ipagkakaloob po sa inyo mga orasyon, inyong mga gamit po sa pang-araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po yung sa orasyong gayuma para maging mapagmahal ang iyong asawa o kasintahan po. Yan po. Orasyong gayuma para maging mapagmahal iyong asawa o kasintahan. Ang pamamaraan po ay pag malayo ang iyong kasintahan po ay kunin ang picture at ihip sa picture ng iyong kasintahan po. Pero sa asawa po ay Ihip sa tubig o pagkain ng tatlong beses sa tuwi-tuwi na po. Gawin po ito na may masigna nais po. Yan po. At usalin po lamang po sa isip ng tatlong beses at ihip po sa iyong dibdib at ihip po sa tubig pagkain ng iyong asawa. At sa kasintahan po, pag ito'y maalayo, ihip sa picture ng kasintahan mo at asahan mo ito'y lalong magmamahal sa iyo. Gawin ito tuwi-tuwi na po. Yan po, pamaraan po. Wala pong pinipili po ito kung babae, tomboy, pwede po ito dito gagawin po. Kung kasintahan mo ay nasa abroad po ay tomboy o baklaman o babae, lalaki, pwede po ito. Alin po. Dapat po ay gamitin po lamang sa kabutihan po ito. Huwag gamitin po sa kalukuhan po para hindi po kayo mabalikan po. Ang pag-uusal po, kung hindi nyo po napagana kaagad po ay gawin nyo po sa tuwi-tuwi na po. Huwag po kayong sumurinder agad kung kasi habang tumatagal po yung mga orasyon po ay lalong bumibisa po yan. Dapat po ay tiwala po sa sarili at may masinding nais po. Narito po ang orasyon po. Tatlong beses po usalin po. Raya, Aroma, Igugi, Amora, Haya. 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 Yan po, tatlong beses po. Salin po lamang po sa isip ng tatlong beses at ihip po sa inyong dibdib at ihip sa tubig pagkain ng iyong asawa at sa kasintahan. Sa pagkasinta mo naman po ay ito'y kapag ito'y malayo, ihip po sa picture ng kasintahan mo at asahan mo ito'y magmamahal sa iyo ng lubos po. Hindi ka makakalimutan. Yan po ang bisa ng orasyon po ito. Ang orasyon po, para mga nyo po. Ito po ang orasyon po. Raya, Aroma, Igugi, Amora, Haya. Po. Screenshot nyo po para ano po, screenshot nyo po. Bago po ang lahat po, eh, shoutout po sa inyo lahat.
Tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po ako ipakakaloob po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.